Kain tayo. Oh, pagkain probinsya. Kain probinsya. Bigay ng tatay-tatayan namin dito. Kaso, nakakabitin kain to eh. <laughs> Ito yung malasa rito, yung puwet. Yung puwet ng kuhol. Lasang malasa.
Hindi na kinakain yung dulo ng kuhol na yan. Andiyan yung bituka ng kuhol. Andiyan yung mga kuwan niya, dumi.
Yung sa probinsya raw, iba, pag galing kang Maynila ka, Manila boy ka, ayaw na kumain ito kasi babaho raw yung bunganga.
Babaho yung bunganga? Anong babaho ng bunganga?
Baho yan ng bunganga ito kasi kuhol daw. Yung dumi.
Anong babaho?
Sabi ng Maynila, mga batang
Talagang hindi nila gusto kasi hindi nila alam. Yung mga kuwan nga eh, yung mga taga Samar ka dati, yung mga Waray. Eh, namatay yung asawa ng tita ko, eh, kuwan yun eh, Waray yun eh. Eh, pumunta sa amin, eh, nagkatay sila ng kambing kasi namatay eh. Eh, libing na. Eh, siyempre, libingan. Pagdating, pagkalibing, eh, pakainan yan. Nagkatay sila ng kambing, tapos ginawa nila pinapaitan. Nakita nila kung paano gumawa ng pinapaitan.
Yung nasa bituka ng kambing na hindi pa na kuan, natunaw na damo. Yun ang ginawa. Nandiri ang mga kuan, nandiri sila.
Mga Manila boy?
Hindi, mga Waray.
Mga Waray?
Mga Waray yun, ha?
Hindi re.
Nandiri sila. Hindi sila kumain. Pinapaitan kambing. Pinapaitan kambing. Hindi sila, kuan, hindi sila kumain. Nandiri sila. Hindi naman taga Manila boy yun. Mga Waray yun. Taga Bisaya. Pakainin mo ng mga bayawak yung mga taga Manila boy, ayaw pa nila eh. Pakainin mo ng mga kuwan yan, pakainin mo ng ahas yan, ayaw pa nila eh.
Yung talaga mga lumaki Manila.
Eh, mas lalo na si Tito Mars. Si Tito Mars. Ni Kwek Kwek, hindi kumakain. Ni sardinas, nandidiri.
Challenge siya?
Ah?
Challenge.
Si Tito Mars. Yung bakla. Ang hayop na naman na bakla na yun. Tito Mars. Naglaga ng saging, tapos sinawsaw sa kwan, sinawsaw sa bagoong. Ah, nandidiri din siya, bagoong isda. Pati yung mangga na alamang na ginisa. Asus, diring-diri ang gaga. Ang gago, puta yun.